Narinig mo na ba ang kwento ng S S Ourang Medan? Isa ito sa pinakamisteryosong barko sa kasaysayan ng karagatan. Noong huling bahagi ng nineteen forties, isang kakaibang distress signal ang narinig ng mga kalapit na barko sa Indonesia. Ang nakakakilabot na mensahe, patay na ang lahat ng officers kasama ang kapitan, posibleng buong crew ay wala ng buhay. At ang mas nakakabahala pa, ang huling salitang natanggap, namamatay na ako. Nang makarating ang mga rescuer sa barko, isang nakakabalisang tanawin ang bumungad sa kanila. Ang buong crew, nakahiga't nakatingala, nakabukas ang mga bibig, at may ekspresyon ng matinding takot sa kanilang mga mukha. Pero ang kakaiba, walang bakas ng sugat o anumang palatandaan kung paano sila namatay. Bago pa man masuri ang misteryong ito, bigla na lang sumabog ang barko at tuluyang lumubog sa kailaliman ng dagat. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano ba talaga ang nangyari sa S S Ourang Medan. Para sa mga katulad nitong kwentong puno ng hiwaga, i-follow ang Sa Dulo ng Kwento. I-click ang subscribe button at notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang kakaibang kwento.